Mayroong isang makapangyarihang katotohanan tungkol sa mga banal na layunin ng Diyos na halos walang nakakakita, at kapag natuklasan mo ang susi nito, magbabago magpakailanman ang paraan ng iyong pagtingin sa sakit, paghihintay at katahimikan ng Diyos. Ngayon, hindi ako nagdadala ng mga madadaling sagot, kundi isang mapa upang makatawid ka sa lambak nang hindi nawawala ang pananampalataya. Marahil ang iyong kwento ay tila basag-basag, puno ng mga liko at biglang paghinto. Ngunit tandaan mo ito, wala kahit isang detalye ang nasasayang sa mga kamay ng Diyos. Ang mga bagay na hindi mo maintindihan ngayon ay maaaring siya mismong luwad na huhubog sa iyong kinabukasan. Manatili ka hanggang sa huli dahil bawat bahagi ng mensaheng ito ay idinisenyo upang magdala ng liwanag kung saan may dilim at pag-asa kung saan may pagod. Hihimayin natin ang mga palatandaan, ia-align ang ating puso at bubuksan ang ating pandinig dahil may mga kahulugan na nakatago sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Paanyaya ito, huminga ng malalim, pakawalan ang lahat ng takot at hayaang ang salita ng Diyos ang magbago ng iyong pananaw. Ang darating ay itinayo upang gulatin ang iyong isip at painitin ang iyong espiritu, hakbang-hakbang. Ihanda ang sarili dahil kung ano ang susunod ay magpapatibay ng iyong pananampalataya. May mga sandali na parang nagtatago ang Diyos sa likod ng belo ng katahimikan at iniisip ng ating puso na iniwan niya tayo. Ngunit anak, ang paghihintay ay isang mapagpasensyang guro. Habang humihiling tayo ng mga shortcut, ang langit ay nagtatayo ng pundasyon. Kung darating agad ang sagot ng walang proseso, hindi mo kakayanin ang bigat ng pagpapala. Kaya ngayon, inaanyayahan kitang tingnan ang tensyon bilang banal na teritoryo, ang pagitan bilang pagawaan ng biyaya at ang sakit bilang panday na humuhubog ng layunin. Hindi natin romantisisahin ang pagdurusa, ngunit uunawain natin kung ano ang ibinubunyag nito at karakter na hinuhubog, pagsalig sa Diyos at pagiging sensitibo sa kanyang tinig. Bawat punto ng mensaheng ito ay parang bintana. Buksan mo lahat dahil iba-iba ang anggulo ng liwanag at tanging ang nagpapatuloy hanggang wakas ang makakakita ng buong larawan.
Kilalanin mo ang sarili mo sa mga sitwasyong ito, ang pintuan na hindi bumukas, ang trabaho na hindi natuloy, ang usapang hindi nagbunga, ang panalangin na parang bumalik lang sa kisame. Sa mga oras na iyon, sinasabi ng isip mo na nakalimutan ka ng Diyos. Ngunit tinuturuan ka ng Ama na magtiwala lampas sa nakikita. Hindi ka mahina dahil nagdududa ka, mahina lamang ang pusong ayaw matuto. Huwag magmadali, manatili. Sa bahaging ito, bawat minuto ay may layunin. Una, iaayos natin ang ating mga inaasahan. Pangalawa, lulubog tayo sa salita ng Diyos. Pangatlo, ikokonekta natin ang Biblia sa iyong pang-araw-araw na buhay. At sa huli, magbibigay ako ng isang simpleng pagsasanay para panatilihing buhay ang apoy ng pananampalataya. Mararamdaman mo ang mga estratehikong pagbabalik habang sumusulong ka, gaya ng taong umaakyat sa hagdan at biglang nakikita ang buong tanawin. Kung sakaling nalito ang isip mo, balikan mo lang ito. Hindi laban sa iyo ang Diyos, anak. Siya ay para sa iyo. At kahit ang mga bagay na tila laban sa iyo ay gagamitin niya para sa iyong kabutihan. Manatili hanggang wakas, dahil may lihim na magiging malinaw lamang pagkatapos mong maranasan ang 9 na hakbang. Ito ang huling piraso ng puzzle na magbabago ng iyong pag-unawa sa direksyon. Sa paglalakbay na ito, maririnig mo ang mga tanong na magbubukas ng pinto. Ano ang ibinubunyag nito tungkol sa aking karakter? Saan ako kailangang bumitaw sa kontrol? Aling pagsunod ang aking inantala dahil sa takot? Anong pangako ng Diyos ang dapat kong muling yakapin ngayon? Hihinto tayo para huminga at manalangin upang ang mensaheng ito ay maging karanasan, hindi lang nilalaman. Isulat ang mga pangungusap na nagdudulot ng liwanag sa iyong puso, manatiling naroroon. Hayaang ang Diyos ang pumadyak ng ritmo. Naghahanap ka na ba ng mga sagot? Nanalangin ng buong katapatan, ngunit parang may kulang pa rin. Marahil ikaw ay nasa mismong hangganan ngayon. Pagod na sa pagtatangkang kontrolin ang hindi mo kayang kontrolin, ngunit nananatiling uhaw sa kahulugan ng lahat. Alam ko na masakit ang maghintay, nakakalito ang mga hindi ng Diyos at nakakawala ng kapayapaan ang paghahambing ng sarili sa iba. Ngunit may mabuting balita, hindi ka hinuhusgahan ng Ebanghelyo dahil sa sakit na nararamdaman mo. Sa halip, sasalubungin ka nito sa iyong pagdurusa at ipapakita ang daan. Ngayon, hayaan mong tumingin ako sa iyong mga mata at sabihin ito, hindi aksidente na narito ka ngayon.
Ang bawat hakbang, kahit pa may mga pagkadapa at maling liko, ay bahagi ng isang kwento na isinusulat ng Diyos ng may pasensya at katumpakan. Kung mabigat ang puso mo, hayaan mong alalayan ka ng salitang ito. Kilalanin mo ang sarili mo sa mga eksenang ito. Ang pintuan na hindi bumukas. Ang trabaho na hindi natuloy. Ang usapang hindi nagbunga. Ang panalangin na parang walang sagot. Sa mga oras na iyon, bumubulong ang isip mo, nakalimutan ka ng Diyos. Ngunit hindi totoo iyon. Tinuturuan ka ng Ama na magtiwala lampas sa nakikita. Hindi ka mahina dahil nagdududa ka. Mahina lamang ang pusong tinatanggihan ang matuto. Marahil ang pinakamabigat na kirot ay hindi ang mismong sitwasyon, kundi ang pakiramdam na naiiwan ka habang ang iba ay sumusulong. Tinitingnan mo ang mga social media, ikinukumpara ang iyong proseso sa kanila, sinusukat ang iyong prutas gamit ang panukat ng ibang tao. Ngunit tandaan mo, ang kwento mo ay hindi kopya ng kwento ng iba. May sarili itong panahon, himig at misyon. Kung pagod ka, hindi ibig sabihin noon ay diskwalipikado ka na. Minsan, senyales iyon na bitbit mo ang bigat na hindi mo kailangang pasanin. Ngayon, ilapag natin ang pasaning iyon sa paanan ni Kristo. Huminga ka ng malalim, iayos ang iyong paningin. Tandaan mo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa Diyos. Naaprubahan ka na niya kay Kristo. Sabay tayong lalakad, hakbang-hakbang. Sa halip na pilitin ang perpektong performance, hayaan mong turuan ka ng Espiritu Santo. May ritmo mula sa langit na nagtuturo sa iyo kung paano mamuhay ng may gaan at may biyaya. Tanggapin ang limitasyon mo. Humingi ng tulong kung kailangan. Makinig sa tamang payo. Ang paghahambing ay parang tuyong lupa na kumikitil ng ugat. Ang pasasalamat ang siyang patubig sa mga itinanim ng Diyos sa iyo. Ngayon, palitan mo ang mabilis na pagtingin ng matiyagang pagninilay. Makikita mo ang mga palatandaan ng kabutihan ng Diyos na dati hindi mo napapansin upang gawing mas praktikal ang pagkilala sa sarili. Narito ang isang pagsusuri ng puso. Tanungin ang sarili. Ano ang pinaka kinatatakutan kong mawala? At ano ang sinasabi nito tungkol sa kung saan ko inilalagay ang aking seguridad?
Saang bahagi ako nagdadalawang isip na sumunod dahil sa takot sa resulta? Aling pangako ng Diyos ang kailangan kong sariwain ngayon? Isulat ang iyong sagot sa tatlong linya lamang: pangalan, petsa, at pakiramdam. Pagkatapos, ipanalangin ang bawat isa sa simpleng panalangin. Ama, ibinibigay ko ito sa iyo at tinatanggap ko ang iyong daan. Ang ganitong mapagpakumbabang panalangin ay nagbubukas ng pinto sa mga bagong simula. Kung kaya mo, magpatugtog ng banayad na musika habang nananalangin, nakatutulong itong iayon ng katawan at kaluluwa. Sa iyong panalangin, payagan ang mga sandaling walang salita dahil minsan ang espiritu ay nangungusap sa pagitan ng katahimikan. Pumili ka rin ng isang simbolikong kilos ng pagsuko. Isara ang mga mata, ibuka ang mga palad. Lumuhod sa panalangin, hinahayaan nitong alalahanin ng katawan ang pangako ng kaluluwa. Ikaw ay gumagawa na ng totoong mga hakbang. At sa susunod na bahagi, ikokonekta natin ang lahat ng ito sa salita ng Diyos na magpapatibay sa pundasyon ng iyong pananampalataya. Ang Roma 8:28 ay hindi lamang isang kasabihan na idinidikit sa sugat. Ito ay isang lente kung paano natin dapat basahin ang buhay ayon sa ritmo ng Diyos. Sinasabi ng talata, alam natin na ang lahat ng bagay ay kumikilos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, ng mga tinawag ayon sa kanyang layunin. And pansinin mo ang tatlong mahahalagang detalye. Alam natin, hindi ito base sa damdamin, kundi sa matibay na paniniwala na hinubog ng karanasan. Lahat ng bagay, kasama rito ang tagumpay at kabiguan, saya at sakit, kumikilos, isang proseso, hindi isang magic na nangyayari agad. Isinulat ni Pablo ang mga salitang ito sa isang iglesyang dumaranas ng matinding hirap. Ipinapaalala niya na ang pagdurusa ay hindi sumisira sa ating tadhana. Bahagi ito ng plano ng Diyos na pinamamahalaan ng kanyang makapangyarihang kamay. Kaya't hindi natin dapat bawasan ang talatang ito sa pababaw na optimismo. Ang buong kabanata ng Roma 8 ay nakapalibot sa mga daing at pagluha. Daing ng buong sangnilikha, daing ng mga anak ng Diyos, at maging ng Espiritu Santo na nananalangin para sa atin. Sa orkestra ng mga pagdaing na ito, inaayos ng Diyos ang isang himig na kadalasan ay hindi natin maririnig hangga't hindi natatapos ang buong awit. Ang pagsama-sama ng lahat ng bagay ay parang mga piyesa ng isang makina, mag-isa, parang walang saysay.
Pero kapag pinagsama-sama, nagbibigay ito ng galaw at layunin. Ganito gumagawa ang Ama. Ginagamit niya ang panahon para hubugin tayo. Pinapahintulutan niya ang paghihintay para sanayin ang ating tiwala. At ginagamit niya ang mga pagkakaantala upang itama ang ating direksyon. Kapag naunawaan natin ang Roma 8:28, nagiging malaya tayo dahil ang ibig sabihin ng ikabubuti ay hindi kaginhawahan ngayon kundi pagiging higit na katulad ni Kristo. Minsan, para maging mas mabunga ang puno, kailangan itong putulin at linisin. Ang pagputol ay hindi pagkawasak, kundi paghahanda para sa mas maraming bunga. Kaya kung pinahihintulutan ng Diyos ang isang panahon ng kahirapan, hindi niya sinisira ang iyong kagalakan. Pinoprotektahan niya ito laban sa mababaw na ligaya para bigyan ka ng mas malalim na kagalakan na hindi kailanman maaagaw. Tingnan ang konteksto ng talata. Tinawag tayo, inaring ganap at itinaas sa kaluwalhatian. May linya ng pag-aalaga na hindi napuputol. Walang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos. Hindi kapighatian, hindi gutom, hindi kahubaran, hindi panganib, hindi kahit kamatayan. Hindi ipinangako ni Pablo ang buhay na walang sugat, kundi pag-ibig na hindi natitinag kahit sa gitna ng mga hampas. Kaya, kapag may pinto na nagsara, huwag magmadali sa konklusyon. Huwag agad isipin na iniwan ka ng Diyos. Madalas, ang kabutihan ng Diyos ay nasa anyo ng isang hindi na nagpoprotekta sa iyo o isang maghintay na naghahanda sa iyo sa tamang oras, tamang lugar, at tamang mga tao. Ang kanyang kabutihan ang nagpapahinog sa ating pananampalataya at gumagamot sa ating pagkauhaw sa kontrol. Ngayon, gusto kitang anyayahan sa isang simpleng ehersisyo. Basahin muli ang talatang ito, ngunit palitan ang lahat ng bagay ng mga sitwasyon mo ngayon. Alam natin na ang sakit, ang paghihintay, ang hidwaan at ang kawalan ng katiyakan ay kumikilos para sa ikabubuti. Pangalanan mo ito ng tapat, walang pagtatakip. Pagkatapos, idineklara mo, "Mahal ko ang Diyos at ako ay tinawag ayon sa kanyang layunin." Ulitin mo ito ng dahan-dahan, humihinga ng malalim hanggang ang puso mo ay sumabay sa sinasabi ng iyong bibig. Hindi nito itinatanggi ang sakit, pero tinutulungan kang makita ito sa lente ng soberanya ng Diyos. At dito muling makakahinga ang kapayapaan. Isulat mo rin ang isang simpleng deklarasyon ng pagtalima.
Ama, hindi ko man maintindihan ang lahat, pero pinipili kong makipag-isa sa iyo ngayon. Basahin ito ng malakas sa isang tahimik na lugar. Kung kaya mo, ibahagi ito sa isang taong may matibay na pananampalataya para manalangin kayo ng magkasama. Sa huli, pumili ka ng isang maliit na hakbang ng pagsunod na gagawin ngayon. Humingi ng tawad, ayusin ang pananalapi, maghanap ng payo dano, o simpleng magpahinga. Tandaan, ang maliliit na pagsunod na inuulit araw-araw ang bumubuo ng mga dakilang destinasyon. Hindi palaging inaalis ng Diyos ang mga bagay na nagpapasakit. Madalas, pinalalakas niya tayo sa gitna ng sakit. Binabasag nito ang isang maling paniniwala na karaniwan nating pinaniniwalaan, na sinusukat ang pabor ng Diyos batay sa kaginhawahan at hindi sa pagiging kawangis ni Kristo. Isipin mo si David, hindi siya inalis mula sa laban kay Goliath, ngunit binigyan siya ng kapangyarihang harapin ito. Si Pablo, hindi inalis ang tinik sa kanyang laman, ngunit binigyan siya ng biyayang sapat para sa bawat araw. At si Jesus, hindi iniwasan ang krus. Ginawa niya itong pinto patungo sa kaligtasan. Ganito kumilos ang langit, hindi palaging umaayon sa ating lohika, pero lagi tayong dinadala sa mas mabuting buhay, ang uri ng buhay na namumulaklak kahit sa mabatong lupa. Marahil ngayon, nananalangin ka na alisin ng Diyos ang bagyo. Ngunit minsan, tinuturuan ka niyang tawirin ito ng may autoridad. Hindi natin niluluwalhati ang pagdurusa, pero kinikilala natin na sa ilalim ng kanyang pamamahala, maging ang sakit ay nagiging may misyon. Sa ganitong pananaw, nagbabago ang tanong, bakit nangyari ito, ay nagiging para saan nangyayari ito. Kapag nagbabago ang layunin, nagbabago rin ang enerhiya. Ang pusong dati napaparalisa ng takot ay muling natututo kung paano gumalaw sa pagsunod. Ang pagbabagong ito ang pumipigil sa atin na sumuko bago dumating ang himala. Mayroong pedagohiya ng langit sa gitna ng ating paglaban. Kapag hindi bumubukas ang pinto, tinuturuan tayong kumatok ng may kababaang loob. Kapag natatagalan ang sagot, tinuturuan tayong maghintay ng may pag-asa. Kapag mahigpit ang paligid, tinuturuan tayong maghasik ng kapayapaan na hindi nakadepende sa labas. Hindi nasasayang ang luha mo. Bawat patak ay nagdilig ng mga binhing malapit ng mamulaklak. Isipin mo, ang mga atleta, lumalakas ang kanilang mga kalamnan hindi sa pahinga, kundi sa tamang antas ng tensyon. Ganyan din ang ating pananampalataya. Lumalago ito sa tamang pagsubok. Hindi ito parusa. Ito ay mapagmahal na pagsasanay. At dahil pag-ibig ang dahilan nito, mayroon itong hangganan, may kahulugan, at may kasamang presensya. Hindi ka nag-iisa sa proseso. Ang Espiritu Santo ay kasama mo sa bawat hakbang. Siya ang nagpapalakas ng mga tuhod mong nanghihina. Siya ang nagpapaalala ng mga pangako. Siya ang nagdudugtong ng mga buntong hininga sa panalangin na nauunawaan ng langit. At kapag naalala mo ito, ang sakit na minsang nakakatakot ay nagiging palatandaan lamang ng daan. Huminga ka ng malalim at ipahayag mo ito. Ako ay nasa proseso, hindi sa parusa. Ako ay nasa paghahanda, hindi iniwan. Ngayon, subukan natin ang isang simpleng pagsasanay para magbago ang pananaw. Gumawa ng talaan ng iyong mga kamakailang pagkadismaya. Sa tabi ng bawat isa, isulat ang posibleng layunin ng Diyos. Pagbuo ng karakter, proteksyon, pagsasaayos, paghahanda, pagsaksi. Hindi ito para romantisahin ang sakit, kundi para turuan ang mata na maghanap ng kahulugan sa ilalim ng soberanya. Pagkatapos, manalangin ka ng ganito. Panginoon, kung ito ang proseso mo, nakikiisa ako. Kung hindi, ituro mo ang tamang daan. Mahalaga rin ang maliliit na hakbang ng pagsunod. Ang isang sentimetro ng pagsunod, araw-araw ay humahantong sa kilometro ng katuparan ng layunin ng Diyos. Kung kaya mo, ibahagi ang iyong talaan sa isang taong mapagkakatiwalaan, hindi para humusga, kundi para tumulong magpanatili ng pananampalataya kapag nag-aalangan ang emosyon. Tandaan mo ito, minsan hindi nagbabago ang sitwasyon, pero nagbabago ang puso mo at iyon mismo ay isang himala. Gumagawa ang Diyos parang isang bihasang magpapalayok. Kilala niya ang luwad mula sa loob. Ang pagbuo ng karakter ay hindi nangyayari sa isang gabi o sa isang retreat sa katapusan ng linggo. Ito ay hinuhubog sa maliit ngunit tuloy-tuloy na pagsunod sa loob ng maraming taon. Kapag pinapayagan ng Diyos ang presyon, tinatanggal niya ang mga bagay na hindi natin alam na dala-dala natin. Ang pagmamadali ay naghahanap ng shortcut. Ang pag-ibig ng Diyos ay naghuhukay ng ugat, at ang mga ugat ay lumalalim sa dilim sa mga panahong walang pumapalakpak. Kaya minsan, itinatago ka ng Diyos para palakasin ka muna at ibinubunyag ka niya sa tamang oras. Kapag kaya na ng puso mo ang bigat ng misyon, isipin si Jose. Pinamahalaan niya ang bahay ni Potifar.
Pinatakbo niya ang bilangguan at nag-interpret ng panaginip ng iba bago matupad ang sariling pangarap. Tinuturuan siya ng Diyos na maglingkod ng tapat kahit walang nakakita. Dahil kung kaya mong maging tapat sa lihim, kaya mong pangasiwaan ang liwanag ng entablado. Ganito rin tayo hinuhubog ng Diyos. Integridad sa tahimik na lugar. Katapatan sa araw-araw na gawain. Kababaang loob sa gitna ng alitan, ang entablado ay resulta. Ang likod ng entablado ang tunay na paaralan. Yakapin ang paaralang iyon dahil darating ang araw ng pag-aani. Ang proseso ay binubuo ng maliit na desisyon kapag walang nakamasid. Ito'y mga simpleng kilos. I-off ang telepono para makinig sa Diyos. Humingi ng tawad bago ka pa man singilin. Isauli ang bagay na hindi sayo. Manalangin kahit na mas gusto mong magreklamo. Ang maliliit na pagsunod na inuulit araw-araw ang bumubuo ng karakter na bumubuo ng kapalaran. Huwag mo munang hintayin ang gana para sumunod. Sumunod ka muna at darating ang gana. Magsimula sa mga simpleng ritual, maikling pagbabasa ng salita, panalanging tapat, ilang sandali ng katahimikan, isang maliit na kilos ng kabutihan. Kung magkulang ka ngayon, bumalik bukas, huwag hayaang lamunin ka ng pagkakasala. Ang konsistensya ay laging mas mahalaga kaysa sa ningning ng sandali. Para mas mailapat sa araw-araw, subukan ang isang 7 araw na kasunduan sa sarili. 50 minuto ng pagbabasa ng Biblia. 30 minuto ng tahimik na pagninilay. Isang simpleng kilos ng paglilingkod kada araw. Sa pagtatapos ng linggo, isulat sa dalawang linya kung ano ang itinuro sa iyo ng Diyos. Kung madapa ka, bumangon agad. Huwag ka nang maghintay ng simula ulit sa Lunes. Bawat araw ay panibagong pagkakataon. Kung nahihirapan kang magpatuloy, maghanap ng katuwang sa paglalakbay, isang kaibigan, kapamilya o kapatid sa pananampalataya. Magbahaginan kayo ng plano, manalangin para sa isa't isa at magpalakasan sa mga oras ng kahinaan. Sino ang naglalakad mag-isa, madaling mapagod, ngunit ang magkasamang nananalangin, mas mabilis makabangon. Minsan, sobrang lapit natin sa larawan kaya puro malabo ang nakikita natin. Ngunit ang Diyos, nakikita niya ang buong obra. Isipin ang habi ng tapiserya mula sa likod, puro kuyom, putol-putol, na sinulid at magulong hugis. Pero kapag binaligtad mo, isang kamanghamanghang disenyo ang makikita mo. Ganyan gumagawa ang Diyos. Ginagamit niya maging ang mga pagkasira upang lumikha ng bagong obra maestra.
Ganito rin ang mosaiko, ang mga basag na piraso. Kapag mag-isa, nakakasakit, ngunit kapag pinagsama ng kamay ng manggagawa, nagiging gawa ng sining. Hindi nasasayang ang anumang bahagi ng iyong kwento. Sa kamay ng Diyos, lahat ay nagiging bahagi ng plano para sa kaluwalhatian niya. At ngayon, narito ang lihim na buod ng lahat. Pinapayagan ng Diyos ang ilang bagay dahil mahal ka niya ng sobra para hayaan kang manatiling mas maliit kaysa sa tawag niya para sa'yo. Hindi tungkol sa patunayan mo ang sarili mo sa mundo, kundi tungkol sa palawakin ang kapasidad mong magmahal, maglingkod, at magdala ng kaluwalhatian nang hindi nawawala ang sarili. Walang nasasayang, walang sobra. Lahat ay ginagamit. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa puso mo, inaanyayahan kitang gumawa ng isang simpleng kilos ng pananampalataya. Isulat sa komento, "Tinatanggap ko." Ibahagi ang video na ito sa taong naghahanap ng sagot. I-like ito para mas marami ang makarinig ng salita. At mag-subscribe ka sa channel upang sumama sa susunod na hakbang. Ama, salamat dahil walang nangyayari na hindi mo alam. Pinipili kong makipagtulungan sa iyong layunin kahit hindi ko pa ito nauunawaan. Tinatanggap ko ang iyong kapayapaan, direksyon at lakas sa pangalan ni Jesus. Amen.